Sa kasalukuyan, maririnig mo ang terminong tinatawag na POCT. Ang POCT ay walang iba kundi tinatawag na Point of Care Testing. Ang pinakakaraniwang anyo ng POCT na magagamit ay ang pagsusuri ng glucose sa dugo na maaaring gawin sa iyong bahay, sa outpatient na setting o sa setting ng ospital. Ito ay isang maliit na aparato na maaaring dalhin sa iyong bulsa. Tutusukin mo ang iyong dugo mula sa tusok sa daliri at pagkatapos ay susuriin ng aparato ang dugo at bibigyan ka ng halos tumpak na resulta ng iyong glucose sa dugo. Ang mga POCT ay maaari ring gamitin sa ibang mga kondisyon. Sa kasalukuyan, ginagawa natin ang tinatawag na ABG o arterial blood gas na isa ring posibleng senaryo ng POCT. Ang mga POCT ay napakadaling gamitin, napakaligtas gamitin, medyo maaasahan, maaring gamitin kahit saan sa anumang sitwasyon at maaari mong dalhin ito kahit saan ka man naroroon. Kailangan nilang maging pamantayan, gumamit ng standard na kumpanya, regular na mag-follow up sa doktor para matiyak na gumagana ang aparato ng maayos dahil sa paulit-ulit na paggamit, minsan ang aparato ay nagbibigay ng maling resulta. Yeah? Kapag may pagdududa, i-cross-check ang POCT device sa lab values mula sa standard na laboratorio.